Tunay nga ang kasabihang "the apple doesn't fall from the tree." Walang makapagsasabing hindi namana ni Gaile Cheska ang musical genes ng itinuturo niyang ama, ang yumaong master rapper host actor na si Francis Magalona. Binisita ng Chika Minute segment ng 24 Oras ang 15 anyos na dalaga sa gig nito. Ilan nga sa mga pyesa ni Cheska ay mga awiting pinasikat ng kanyang ama para raw ma-immortalize o manatiling buhay ang legacy na iniwan nito. Sa kwento nga ng kanyang ina na si Abigail Rait, 6 months old pa lang daw noon si Cheska nang pumanaw sa sakit na cancer si Francis. Ano naman kaya ang reaksyon ni Cheska sa kaliwa't kanang pambabash sa kanila matapos sila lumantad na mag-ina? Tugon ng dalaga, "I am not affected at all." Short of saying na inaasahan naman daw nilang darating sa puntong kukwestiyonin ang kanilang motibo for coming out, "All I know is that I am my father's daughter." May konting panghihinayang lang si Cheska sa mga naibentang memorabilia ni Francis M., kasi pwede naman sanang e-preserve yun. Kung nabubuhay pa ang ama, ano kaya sa tingin ni Cheska ang sasabihin nito sa kanya sa gitna ng kinakaharap na panghuhusga ng publiko? "I think he'll just tell me, kaya mo yan," sagot ni Cheska na hindi malayong sumunod din sa yapak ni Francis bilang mang-aawit. Panoorin natin si Francesca habang inaawit niya ang Bagsakan, ang isa sa mga hit song ng kanyang namayapang ama.
Babanat na si Kiko! Babanat na si Kiko! Kung sakali marinig ng libo-libo na Pilipino, nakikinig ng mga mabigolo. Di ka ba nagugulat sa mga nagaganap? Para bang panaginip na talagang sinusulit. Kailangan galingan, di na kaya.
Concept, 1, 2, 3, the mount so nandito na si Kikot kasama ko si Chino si Gloc-9. It's time we rock right. Di ko mapigil lumabas sa mga
Di padadaan.
Kami mga sa talento, kanya na talento, kayo pa ng ina ngayon nakalagay na sa ating ko. Small Pinoy, mga hip hop, balik ka ng Pino, wala na yung bigla. Sigla kasama, kaya pag nag-aaral kailangan di magkopya, di mo na kailangan malaman sa baka. Lahat ay nagsama-sama, mic check, ito na kasama, first time, first pag nakalagay sa parokya. 1, 2, 3, 4, let's go.
Rico, Peralta, tapos na rin si Rico, Francis Magalona, nandito na si Gloc-9.
1.
Nandito sa dito, kailangan ng pamilya.
Bigla ay nagbabanat.
Sa langit na pangalan pag-aagawan na kasi makagakal kasi bakit pero na di naman kami mga sundalo sumupay sa sangay na parang naka-aeroplano sa loob ng gitara kasama ng pinakamalupit na banda kami si Tito, kami di ba rin na napatama karama ng Napakasila na para sa kwarteto. Alam mo na siguro ito sa hindi na kailangan kahit hindi pa ka na naman kailangan kami para lupain na kailangan na sa Pilipinas dito pero na talaga parang balik ka rin kaya tumira Ganyan ang gumagawa kami ng bago. Ito na din pilit na dito na ibig na pwede mangyari. Kasama sa kalakasan, kasama na totoo na tayo. Sama-sama sa magkakapag sa bigay. Magsikat-sikat na, magkamasindak sapagkat nandito na si Chino at si Cheska at si Ladies and gentlemen, Francesca Magalona, palakpakan naman natin. Alam na natin kung kanino nagmana, mga kaibigan.